Beshi! Tara sa barangay hall! Ang dami ng tao! Tayo pala narito! At ang dami daw pamimigay ng mga grocery. May general assembly ang mga kapitan, mga lalabang kapitan at kapitana. Tara! Ala, eh ngayon na ga? Ay, hindi pa ako nakakabihis. Kayo kong are. Ay, baka naman wala tayong mapala doon. Ay, hindi na ako nasama, hindi na. Hindi na ako nasama. Ikaw na lang, dala mo na lang ako ng isang sardinas. Ala, mamaya ka na magwalis. Mamaya mo na ituloy. Tayo na. Tayo lalakad na. Naulan pa tayo magpapayong. Dali!
At yun nga, at kahit naulan, ay yagyag sa barangay hall. Sige.
Hello po! Maulang araw po sa ating lahat ngayon. Napakalamig po sapagkat naulan. Kita niyo naman po ang panahon. Pero hindi po patitigil ang ating mga pinagpipitagan ng mga kandidato bilang kapitan at kapitana ng ating barangay. Ngayon po ay ating masasaksihan ang kanilang mga pangako, ang kanilang mga adbokasiya, at ang kanilang mga layunin sa ating barangay. At ngayon nga po ay ating tunghayan ang kanilang mga sasabihin. Pakinggan mabuti at namnamin. Isipin mabuti sapagkat malapit na ang halalan. Halalan malapit na. Kaya vote wisely. So ito po ang inyong lingkod at sana po ay huwag niyo akong iiwanan kahit po malakas ang ulan. Atin po silang tunghayang magaling. At ang una po natin magsasalitang kapitan, atin pong palakpakan, si Binibining Cute X. Siya po ay kilala bilang si Ginang Cutex. Maraming maraming salamat sa pag-imbita sa akin at sa pagdalo nyo dito sa ating General Assembly. Ako nga po ay si Binibining Cute X. Sa mga kababaihan, ang akin pong mapapangako ay libre po ang inyong mga Cutex. Kasi mahilig po ako sa Cutex at lagi niyo pong tatandaan, ang lahat ng mga kababaihan naka-Cutex, iginagalang sa tahanan. Salamat po. At matapos po natin siyang matunghayan, ito naman po ang pangalawang lalaban bilang kapitan ng ating barangay, si Binibining May Yabang! Siya po ay kilala bilang May Yabang sapagkat yun po ang kanyang pangalan. Siya po ay pinakamayaman sa ating barangay at pakinggan po natin ang kanyang mga adbokasiya sa ating minamahal na barangay.
Ang init. Mapakainit. Pawisan ang inyong lingkod. Ang init sa barangay hall. So, sino pa hahanapin niyong iboto? Ako. Ako ang pinakamayaman dito sa barangay. Suot ko pa lang, 1 million. Ido-donate ko ang aking kayamanan dito. Ako lang ang gawin niyong kapitan. Tatlo ang aking yate. Mga sasakyan kong malalaki, ido-donate ko sa barangay hall. Walang magugutom. Lahat ay yayaman. Ako ang inyong boto, walang problema. Lahat makakakain. Ang init sa barangay hall. Isa naman pong masigabong palakpakan sa ating katatapos na magsalita kay Binibining May Yabang. So, napakinggan po natin ang kanyang mga sasabihin at ang kanyang mga adbokasiya sa ating barangay. At siya daw po ang pinakamayaman. So, hindi na tayo maghihirap. So, vote wisely. At ito na nga po ang huli nating kandidato bilang kapitan ng ating barangay. Ang nag-iisang lalaki, ang masipag na si Mr. Mabulak Boy! Maraming maraming salamat. Ako po ay si Mabulak Boy. Pag ako po ang inyong binoto, lahat po tayo ay magsasaya. Ang kaisa-isa niyong kapitan, Mabulak Boy. Siyempre, tayo'y gagala, magja-jamming, magsasaya. Mabulak Boy. Ako na po ang inyong boto para wala nang kalungkutan magaganap sa ating barangay. Vote Mabulak Boy. So, ayun na, napakinggan natin ang mga sinasabi, ang mithiin ni Mr. Mabulak Ball sa ating barangay. So, bahala na kayo kung sino sa kanila ang ating iboboto. Basta ang masasabi ko lang sa inyo ay vote wisely! At yan nga po nagtatapos ang ating programa, ang General Assembly ng ating mga kapitan at kapitana na lalaban ngayong eleksyon at mamumuno, nangangako na pagbabago sa ating barangay. So bago yan, ito po ang inyong lingkod na napakamasayahin, vote wisely!
At natapos na nga po ang assembly at umuwing luhaan ang magkaibigan, walang sardinas at walang Maggi. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking mini vlog at ang aking mga video. God bless us all. Thank you, thank you.